Sisimulan na ng COMELEC sa Oktubre singko ang paghahatid ng mga balota sa iba't ibang lugar sa bansa. Tapos na kasi ang COMELEC kasama ang National Printing Office sa pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections or B S K E. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudiangco, umabot sa ninety-two million ang kabuang bilang ng balota para sa halalan.
Kanina po ay formal nang tinapos ng COMELEC at ng National Printing Office ang aming pagpiprint ng ating mga manual ballots, manual election returns, certificates of canvass, statement of votes at summary statement of votes. Lahat pong ito ay ninety-two million ballots po, no? four hundred thousand na i-deliver na po ng National Printing Office sa COMELEC. Ito po ay amin ang ini-empake para sa pagpapadala starting October.
Mauuna ang mga malalayong lugar sa padadalhan ng COMELEC ng mga balota, habang panghuli naman ang mga malalapit na lugar gaya ng National Capital Region.
Ang lagi po nating inuuna ay ang lahat ng lalawigan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito po ang Lanao del Sur, Maguindanao, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at kasama na ang lalawigan po ng Batanes. Sa sendo po natin, sila po yung pinakauna dahil sila po yung pinakamalalayo.
Sinabi rin ng COMELEC na ninety-nine percent na silang handa sa eleksyon. Sa ngayon, ongoing ang komisyon sa pagbibigay ng pagsasanay sa mga guro na magsisilbi sa darating na B S K E. Inihahanda na rin ng COMELEC ang mga training para sa mga pulis na magsisilbi sa eleksyon sakaling walang sumipot na guro sa mismong araw ng halalan. Mahigpit naman ang tagubilin ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi dapat magkaroon ng failure of election ngayon sa darating na halalan. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.